Guys, ang tindi ng ulan dito. Oh, itong motor ko, hindi ko na pinasok. Kaya sa labas lang, oh. Yan. Nandito lang motor ko sa labas. Ngayon ay papasok na ako sa aking hideout. Tumila na po ang ulan. Binor! Binor! Yan guys, oh. Oh, ang lakas ng ulan dito. Yan ang aking tricycle. Yan. Yung aking motor, andun lang sa labas. Ayun, oh. Kaparada. Hindi ko na pinasok. Ito ang aking tricycle. Paandarin ko muna. Salamat at umulan. Yan. Ngayon, maka-harvest na ako ng papaya at langka. Grabe ulan, guys. Dito ko inabot sa bundok. Okay, okay. Tintin, ayun, oh. Ang daming bunga, hinog na. Tintin.